DIY Motoblog.
And good day, good day mga kamotoblog, no? So araw po ngayon ng Sunday, so babiyahe po tayo, maglalamove po tayo ngayong araw na ito. So ayun, umalis tayo ng bahay exactly 9 o'clock. O 9 o'clock na ng umaga. So naghihintay tayo ng first booking mula dun sa Cabiao papunta rito sa Arayat. So wala pumapasok. Kaya pala wala pumapasok kasi nakapatay yung data natin mga kamotoblog. So sayang nung 15 kilometers din tinakbo natin dito sa papunta sa tambayan natin, no, para makakuha tayo ng magandang booking. So yun, napatay pala yung data natin mga kamotoblog. So ngayon, hanap tayo ng first booking dito sa Arayat, Pampanga. So sana may makuha tayo, no, kahit mga tatlong long ride. Yan, target natin maka ano tayo, maka 1,500 ngayong araw na ito, ano. Yun yung ano natin, gross. So ayan, wait lang tayo ng first booking mga kamotoblog. Ayan mga kamotoblog, no, meron tayong first booking Marilao to papuntang Marilao. So Mexico to Marilao. Ang shipping fee niya ay 265. So pick upin natin mga kamotoblog. Mga kamotoblog, binako tayong second booking, no, Arayat to Santa Maria, Bulacan. Sa bali, ang shipping fee niya 322. So naghintay tayo ng isang oras, malamang magdagdag siya atin ng ewan ko magkano halaga idadagdag niya sa waiting time natin, no? So ayun, drop off na natin ito mga kamotoblog. Mga kamotoblog, no, na-deliver na natin yung dalawang item. Marilao na i-deliver na natin yung manok. Binayaran tayo doon ng 265. Then dineliver natin yung ID dito sa Santa Maria, Bulacan galing ng Arayat, Pampanga. Binayaran tayo doon ng 425. So originally 322 lang yon. Binayaran tayo ng 425 kasi merong waiting time tayong naghintay tayo ng halos isang oras dun sa ano, sa pickup location. So ngayon may nakuha tayong pan third booking. Papunta naman siyang Santa Maria papuntang Cabanatuan, 496 yung shipping fee. So pick upin natin ito mga kamotoblog, then deliver na natin sa Cabanatuan. Kamotoblog, may nakuha tayong ano, pang-apat na booking, Arayat, Pampanga papuntang Ay, ano, papuntang Arayat, galing ng San Leonardo, no. Pipick upin natin dito sa San Leonardo yung item. Shipping fee niya 344. So pick upin na natin ito mga kamotoblog para makagarahe na tayo. Update ko kayo mga kamotoblog.
Few moments later.
So ayun mga kamotoblog, na nakaapat na booking lang tayo sa araw na ito. So bali yung gross income natin sa araw na ito ay 1,534 only. So i-less natin yung mga sumusunod na other expenses natin mga kamotoblog. So lalabas yung ating net income. So yung net income natin sa araw na ito ay 938 pesos. So ayun, meron na naman tayong maiuwi sa ating pamilya mga kamotoblog. Maraming salamat sa Diyos. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment at huwag niyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye.